Okay, next song.
Next song, next song.
Pwede na palang umula ng umula.
Oo, pwede na.
Pwede na, pwede na.
谢谢
Shaira na una! Shaira! Shaira! Shaira na una!
Sit.
Sitsiritsit, alibangbang, sa lagintot, sa lagubang, ang babae sa lansangan, kung gumiri parang tandang.
Ha? Ay! Sabi niya, hindi ba yung laron-laron sinta?
Nakakahawa eh. Nakakahawa.
Okay, next song.
Ang magtanim ay di biro. Ang magtanim ay di biro. Redemption! Redemption!
Okay na.
Ba?
Ang galing ng teammates ko, no? <laughs> Basta andito ako, di ba? Parang minamotivate ko lang sila.
Josh! Josh! Josh!
Okay, Josh, Josh.
Josh! Ang Pasko ay sumapit. Ang Pasko ay sumapit.
Hey! Hey! Music! Music!
Okay, next song.
Okay,
ready, ready.
So.
G, G, G.
So.
G, G,
G.
G, G, G. G, G, G. G, G, Dandansol.
G.
Dandansoy. Dandansoy.
Ano yun?
Basta, parang makaluma na ulit.
Bago.
G, G, G. Sa Rumbanggi.
Itong next song, 2 points.
2 points!
Pwede pang humabol yung iba.
Kaya natin to, Kap.
Naku, mahirap to.
Hindi, kaya natin to. Kukuhanin natin to para 6 points tayo.
Okay, sige. Ready?
Ayan na, ayan na.
Ayan na, ayan na.
Kap! Kap! Laron-laron sinta. Laron-laron sinta.
Tama na kaya this time si Miguel? Tama na kaya this time si Miguel?
Hello!
Tapos kapalaran.
Laron, laron. 2 points! 2 points! Laron, laron. Laron, laron. 2 points! 2 points! Laron, laron.
Tapos kapalaran.
Hindi. Pinapractice ko lang yun talaga.
Vindication!
Tayo rin ang
Sulit yun yung 2 points!
Nakakatawa, nagkatotoo.
Tumama!